Hello, mga Suki friends! For today's video, let's talk about PEDLR. Kung noon ang nakasanayan ng mga grocery store owner ay nililista pa isa-isa ang binibili ng customer, ngayon no need na dahil meron tayong PEDLR app na makakatulong sa ating business. Kagaya na lamang ng ginagawa ko sa video to, isa-isa ko lang iniscan ng mga items na pinamili ng customer ko. After nun, ipiprint ko lang yung resibo, eh di meron na siyang kopya. Kaya naman, kung meron ka ring business na kagaya ko, huwag kang mag-alala dahil tuturuan kita kung paano gamitin ang PEDLR app. Ang PEDLR app ay hindi lang POS, pwede itong pang-inventory, pwede ka rin mag-sell e-load dito. Available sa Android at iOS. Simulan na natin. Paano gamitin ang PEDLR as a barcode scanner? Pagka-download mo ng application, kailangan mo lang mag-sign up. Kailangan lang ng mobile number or email and then password. Ito ang homepage ng PEDLR pagka-login mo. Hindi nga pala lahat yan ay ginagamit ko. Ang ginagamit ko lang itong POS, receipts, reports, at ang e-products. Ito nga pala yung mga items na isasample ko sa inyo kung paano mag-barcode. I-click mo lang yung icon na yon, phone to scan. Itapat ang barcode ng item sa cellphone. Please always check nga pala kung tama yung na-scan na item. Minsan kasi nagfe-failed yung pag-scan o kaya naman maling item yung mag appear. At after mong i-check at tapos nang mamili ang customer mo, click mo lang yung confirm, cash, exact amount, proceed, at tapos na yung transaction nun. At i-click lang new entry para sa bagong transaction. Ito nga pala ang ginagamit kong thermal printer sa aking mini grocery. Connected siya via Bluetooth sa aking cellphone na ginagamit na pang barcode. Ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-print ng resibo. So yan, scan mo lang lahat ng items and then confirm, cash, exact amount, proceed, at imbis na pindutin ang new entry, ang i-click mo dyan ay yung receipt. Tapos hanapin mo lang tong print receipt, pindutin, at hintayin mo lang nun mag-print ang resibo. Nabili ko nga pala tong thermal printer na to sa Shopee. Around 900 lang that time, hindi ko lang sure ngayon kung magkano na. Hindi nga pala lahat ng item ay merong barcode, kagaya nitong pineapple juice, wala tong barcode so hindi mo siya mai-scan. So may isa pang way para makapag-add tayo ng item, ito ang add item, inventory product. Diyan mo isi-search kung ano yung product na binibili ni customer na walang barcode. Kagaya nito, may keyword ako dito para mai-search agad. Yun yung keyword na ACE kasi ito lang naman yung item ko na merong ACE. Diba nag-appear agad yung product? Once nag-appear na yung product, itap mo lang nun para ma-add yung item. For example, tatlo yung binili ni customer mo, edi tatlong beses mo rin itatap. After nun, kailangan mo lang i-click yung review para ma-add na.
Ito nga rin pala yung isang way para makapag-add ng quantity. Pindutin lang yung plus sign para mag-add and then yung minus sign naman para mag-less or bawasan yung item na pinamili. At pwede rin i-click lang yung edit quantity, i-type nyo kung ilan yung bibilhin ng customer. Part 2, paano mag-add ng product sa ating PEDDLR system? I-click ang products. Dito makikita nyo lahat ng items or ng mga products na nakasave sa system nyo. Para makapag-add ka ng product, i-click yung plus sign sa bandang baba, right side. Click Add One Product. Yan ang kailangan ng mga information. Product group, product name, product code or yung barcode ng item, cost or yung puhunan, price or yung presyo, and then stocks. At eto ang isasample ko sa inyo, ang Alaska Evaporada. Umpisahan na natin sa product group. Siyempre, ang ilalagay mo dyan is Alaska. Next is product name. Kailangan dito kumpleto yung brand name, kung anong variant at kung ilang ml or kung ilang grams. Kagaya nito, ang tinatype ko, Alaska Evaporada, and ilalagay ko dyan kung ilang ml tong item na to. I-check natin. So, dito 140 ml tong Evaporada, kaya ang ilalagay natin is Alaska Evaporada 140 ml para complete details. Next is yung product code. So, itatapat mo lang yung barcode ng item sa scanner mo or sa cellphone mo. I-double check kung tama yung na-scan. So, yung mga numbers, i-check mo lang naman compare dun sa na-scan. Next is yung cost or yung puhunan. Ito, sample lang to ha. 17.86 kunyari yung cost niya. And then yung price naman, kung magkano mo ibebenta. Ito, ang ilalagay ko kunyari is 19.65. And then, ang pinaka last step dyan is yung stocks. Kailangan meron yan kasi kung walang stocks, hindi mo siya ma-add or mai-scan. After nito, kailangan mo na i-double check lahat kung tama ba yung mga na-input mo. Pwede mo nga pala lagyan ng picture tong product na to. Click mo lang yung camera and then picturean lang yung item. Hintayin mo lang na mag-upload. And then click OK. Ako kasi hindi ko na nilagyan lahat ng products ko kasi pampadagdag lang sa storage. And then click na yung save. Tara, try nating scan if successful ba yung pagkakasave ko. Click yung phone to scan, itapat yung item.
Okay, na-scan siya. Ibig sabihin, na-save ko ng tama. Next, part 3. Paano mag-edit ng mga products pag may changes sa cost at paano mag-delete ng item. Dito rin sa products, nag-e-edit ng mga items. Pwedeng i-search dyan sa search bar kung ano yung item na kailangan mong edit or pwede ring i-scan na lang para mas mabilis. Ito yung search bar pero ang gagamitin natin dito is yung pang-scan. Click lang yung start scan and then yung camera kasi cellphone ang gamit mo and then itapat mo lang yung cellphone sa item or sa barcode. O diba, nag-appear agad yung product? So kunyari dito, e-edit natin yung cost niya dahil nagbago or nagtaas. So ayan, edit mo lang yung cost. Kunyari naging 18 na yung puhunan and then yung price, kunyari naging 20 pesos na. So sample lang po ito ha. And then wag ulit kakalimutan yung stocks. Maglagay ka lang ulit and then confirm and then click lang yung save. Ganun lang kadali. Turuan ko naman kayo kung paano mag-delete ng products. Kunyari, hindi mo na ititinda yon o kaya na-phase out na. Click mo lang yung red icon na yan and then confirm delete. Check mo lang yan and then click yung confirm. And then deleted na siya nun sa system mo, hindi na siya nakasave. Next part, part 4. Paano mag-reprint ng receipt or pwede i-check ang mga previous transactions at kung paano i-void ang mga transactions. Dito sa homepage, makikita nyo yung receipts. Diyan tayo makakapag-reprint ng resibo, diyan mo makikita lahat ng mga transactions mo for today, at saka diyan mo rin makikita yung mga na-void mong transactions. So pasensya na, medyo mabagal na itong cellphone. I-click mo lang yung completed. Ayan, dyan yung mga successful transactions. So hanapin mo lang yung kailangan mong i-reprint na resibo. Ayan, kagaya nito, kunyari may kinlik ako, kailangan kong i-reprint. Then, scroll down, makikita mo yung print receipt, i-click mo lang ulit yun para ma-reprint. Next naman is kung paano mag-void ng transaction. So, hanapin mo lang yung transaction na yun. Kunyari, nagkamali si customer ng item or kaya ipapapalit niya. Then, hanapin mo lang yung item na yon and then swipe left tong void. Ayan, medyo mabagal lang yung cellphone ko. Pero ayan, makikita nyo, voided na yung transactions. Hindi nyo na siya makikita sa mga completed. Makikita nyo na yan sa voided transactions. Doon lang din makikita sa receipts. And then sa tabi ng completed yon, makita nyo dyan, ayan yung voided. Ayan, ang bagal, sorry. Ayan, makikita nyo siya, ayan yung vinoid natin kanina. At hindi na makakount yan sa total sales. Part 5, saan pwede i-check ang total sales or ang total reports? Sa homepage, click nyo yung reports.
Makikita nyo dito ang transaction count for today at ang total sales and profit. At pwede nyo pa rin ma-check yung mga reports nyo nung mga nakaraang araw. Kagaya na lang sa video, ang sinelect kong date na gusto ko ma-view is from October 1 to 14. Di ba napaka-convenient? Hindi kagaya ng mga old style natin na isusulat mo pa sa notebook yung mga nabebenta mo at ito-total or i-compute mo pa end of day. Kay PEDDLR, one click lang, makikita mo na agad ang reports mo. Last part na tayo, how to sell e-load at may rebate nga ba? Yes, bukod sa useful na sa atin ng PEDDLR, eh tutulungan ka pang kumita nito. Sa homepage, makikita nyo itong e-products. May 6-digit PIN yan para ma-open. Hintayin lang natin ng konti kasi medyo mabagal na talaga itong cellphone ko. Tapos, makikita nyo dyan, sell e-load, cable, and game pin. Yes, tama po, hindi lang load ang pwedeng ibenta. And then, para makapag-top up, click nyo to. Makikita nyo dyan yung amount na pwede nyo i-top up at yung mga rebate niya. For example, yung 1,000, may rebate ka na 30 pesos. O diba? Kikita ka talaga dito kay PEDDLR. Pwede kayong mag-top up sa mga e-wallet nyo o kaya naman using your bank account. Para naman makapagbenta ng load, click ang Sell e-load. And then, dito makikita nyo rin yung mga transaction history. Then, click yung e-load, pumili ng network. Pero kung nakasave na yung number ni customer, click nyo lang tong Save Customer, See All, and then search nyo lang yung pangalan ng customer. At kung di pa nakasave ang number ni customer, piliin lamang ang network. For example, itong niloload ko is Smart. Regular ang pinapaload, 100 pesos, kaya kinlik ko yon. And then, type lang yung phone number at kung gusto i-save yung number ni customer, i-type lang sa customer name ang pangalan and then i-check yung save customer template and then click next, proceed, cash on hand, exact amount, proceed. Successful na yung loading kasi nakalagay sell e-load success. And then, nakasave na rin yung number nun. Makikita nyo rin sa transaction history if successful yung paglo-load. Thank you for watching, mga Suki friends. And if may questions pa regarding kay PEDDLR, comment lang po at sasagutin ko. Yung mga shinare ko sa inyo, ayun lang yung mga ginagamit ko on daily basis sa aming tindahan. Hopefully, nakatulong po ito sa inyo at pasensya na po kung medyo nahiya pa ako dahil first time ko mag-vlog. Until next video, thank you po and bye-bye!